Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali, dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay. Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ang U C C P Evangelical Church of Muntinlupa na sa araw na ito ay magsasagawa ng renewal of vows ng mga married couples sa panahon ng kanilang pananambahan. Ang U C C P E C M ay nasa pangunguna ni Pastor Alfredo Casanova at ni Grace Panolino na chairperson ng council. Magkita-kita tayo mamaya. Nais kong uh, batiin ng uh, advance happy birthday si Vern Smith at gayon din advance wedding anniversary sa aming anak na si April at sa kanyang husband na si Yog Makan. Happy listening kina Grace Rakasa, Dulce Alicante, Telma Vite, Ate Meli Capuir na mula doon nakikinig doon sa U S. Sapat na ba na sundin ang mga kautusan ni Moises at mga propeta upang bigyang kasiyahan ng Diyos? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamamagitan ng pagtalakay sa mga sinasabi sa Mateo siyete, Mateo singko, disisiyete hanggang trenta'y siyete. Bagamat babasahin lamang natin ang Mateo singko, disisiyete hanggang bente. Babasahin ko ang magandang balita Biblia ng Mateo singko, disisiyete hanggang bente. Huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang bisa sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao ay magiging pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit.
Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang unang limang aklat sa Lumang Tipan na tinatawag na Pentateuch, ang uh, Genesis, Exodo, Levitico, mga bi- Bilang at Deuteronomio ay naglalaman ng Torah o mga kautusan o batas na gagabay sa pamumuhay ng mga Israelita. Ang mga batas o kautusan na ito'y nahahati sa tatlong kategorya. Ang ceremonial law na nagtatakda sa pamamaraan ng pagsamba. Ang civil law na nagtatakda sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Israelita. At ikatlo, ang moral law na direktang utos ng Diyos na katulad ng sampung utos at kinakailangan itong istriktong sundin. Inihahayag ng moral law ang kalikasan at kalooban ng Diyos, kung kaya't ito'y nananatiling applicable maging hanggang sa ating panahon. Ang orihinal na intensyon ng pagsunod sa kautusan ay upang patunayan ang pagmamahal sa Diyos ng buong puso, kaluluwa, isip at lakas. Hindi lamang basta legal compliance, hindi lamang basta pagsunod sa letra ng batas, kundi sa espiritu ng batas. Kung ang tanging layunin ay compliance, maraming maiisip na palusot at ang hahangarin lamang magawa ay yung minimum requirements. Ngunit kapag pag-ibig sa Diyos ang nag-utos, magagawa ng isang tao na higitan pa ang hinihingi ng kautusan, na lakarin ang ikalawang milya, tulad ng iniutos ni Jesus sa Mateo singko kuwarenta y uno. Kung pilitin ka ng isang kawal na pasanin ang kanyang dala ng isang milya, pasanin mo iyon ng dalawang milya. May batas Romano na nagbibigay pahintulot sa isang sundalo na ipabuhat sa sinumang kanyang pag-utusan ang dala-dala niyang bagahe na naglalaman ng mga armas. Karaniwan ay tumitimbang ito ng apat na pung kilo. Pagkatapos ng isang milyang pagbubuhat, pwede na siyang tumigil sapagkat iyon lamang ang itinatadhana ng kautusan. Pero ang utos ni Jesus, pasanin iyon ng dalawang milya bilang kapahayagan ng pagsunod sa dikta ng pag-ibig. Ang utos ni Jesus sa Mateo singko, trenta'y otso hanggang kwarenta ay magagawa lamang ng sinuman kung ang pagsunod niya ay dinidikta ng pag-ibig. Ganito ang wika ni Jesus, "Narinig ninyong sinabi, mata sa mata at ngipin sa ngipin. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong gumanti sa masamang tao. Kung sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo sa kanya ang kaliwa. Kung isakdal kanino man upang makuha ang iyong damit, ibigay mo ito sa kanya pati ang iyong balabal." Malibang ang tao'y pinaghaharian ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa, hinding-hindi niya masusunod ang utos na ito ni Jesus. Tanging ang pag-ibig lamang ang may kapangyarihang gumapi sa galit at puot. Ang pag-ibig ay higit na dakila at makapangyarihan kaysa anumang kautusan. Ang kautusan ay nagtatakda ng hangganan. Ngunit sa pag-ibig ay walang hangganan, walang boundary, walang limitasyon. Ang kauna-unahang bunga ng Espiritu o fruit of the Spirit ay ang pag-ibig, sapagkat sa pag-ibig nag-uugat ang lahat. Wika sa Galatia singko, twenty-two at twenty-three. Subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtsatsaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ito. Walang batas sa pag-ibig na mas dakila, mas makapangyarihan kaysa pananampalataya at pag-asa. Sabi sa unang Korinto trese trese, samantala, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig.
Tanyo, yung, yung tatlong bagay na ito na tinatawag na theological virtues, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig ay talagang mga dakila yan, ngunit ang pinakadakila sa lahat ay ang pag-ibig. Nais ibalik ni Jesus, tulad ng aking sinabi kanina, ang orihinal na intensyon ng pagsunod sa kautusan bilang kapahayagan ng pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Ito ang dahilan kung bakit sinabi ni Jesus sa verse seventeen ng ating aralin, huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako, hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Kung ang utos ni Jesus ang susundin, mahahadlangan ang aktwal na paggawa ng kasamaan, sapagkat para sa kanya, iniisip pa lamang ng isang tao ang paggawa ng masama ay nagkasala na siya. Sinful actions are the results of sinful desires. Ang lahat ay nagsisimula sa pag-iisip at pagnanasa. Kung maiiwasan ng isang tao ang masamang pag-iisip at pagnanasa, wala siyang kasamaang magagawa. Angkop na angkop ang sinabi ni Jesus na naparito siya upang tuparin ang kautusan. Ginulo ng mga religious leaders ng panahon ni Jesus ang kaisipan ng mga tao tungkol sa kautusan sa pamamagitan ng pagpapalabas ng napakaraming alituntunin at ng mga interpretasyong malayo sa espiritu ng kautusan. Kayang-kaya nilang pa- paikutin ang kautusan para sa kanilang kapakanan. Karanasan din natin ito sa ating panahon. Ang mga taong nasa kapangyarihan ang siyang magaling lumusot sa batas. Ang mga tagapagpatupad ng batas ay nagiging pangunahing tagalabag ng batas. Ang tawag dito'y circumventing the law. Hindi naman laban si Jesus sa kautusan. Ang nilalabanan niya'y ang pag-abuso sa pagpapatupad ng kautusan. May sinasabi ang kautusan. Ngunit may sinasabi rin si Jesus na higit na dakila kaysa kautusan. Narinig ninyong sinabi, ngunit sinasabi ko sa inyo. Ito ang paulit-ulit na winika ni Jesus sa pagbanggit sa mahalagang kautusan. Kailangan siyang sampalatayanan, paniwalaan at sundin ng higit kaysa kautusan.
Wika sa Roma tres, twenty-one at twenty-two. Ngunit ngayon ay nahayag na kung paanong ginagawang matuwid ng Diyos ang tao. Ito'y hindi sa pamamagitan ng kautusan, bagaman ang kautusan at ang mga propeta ang nagpapatotoo tungkol dito. Ginagawang matuwid ng Diyos ang lahat sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya kay Hesu Kristo. Walang pagkakaiba ang mga ito. Naririto ang anim na kautusan kung saan itinaas ni Jesus ang antas ng pagsunod. Una, ang kautusan tungkol sa pagpatay. Ang pagkapuot, paghamak, at pagmumura sa kapwa ay kasing kahulugan na rin ng pagpatay rito. Hindi lamang ang pisikal na katawan ang maaaring mapatay. Maaari ring mapatay ang dangal ng tao na nilikha ayon sa, sa larawan ng Diyos. Mabigat ang kahahantungan ng sino mang gagawa nito, ang impyerno. Wika ni Jesus sa verses twenty-one and twenty-two. Narinig ninyo na sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kang papatay. Ang sino mang pumatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo. At sino mang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka, ay nanganganib na maparusahan sa apoy ng impyerno. Ang pagkapuot ay iniugnay din ni Jesus sa pagsamba na isang napakahalagang bahagi ng buhay ng mga Israelita. Para kay Jesus, mas prioridad ang pakikipagkasundo sa kapwa kaysa pagsamba sa Diyos. Hindi magiging karapat-dapat sa Diyos ang pagsamba ng isang taong may kagalit. Kailangang ayusin muna niya ang relasyon niya sa kanyang kapwa bago siya sumamba. Wika ni Jesus sa verses twenty-three and twenty-four. Kaya't kung mag-aalay ka ng handog sa dambana para sa Diyos at naalala mong may sama ng loob sa iyo ang iyong kapatid, iwan mo muna ang iyong handog sa harap ng dambana at makipagkasundo ka sa kanya. Pagkatapos, magbalik ka at maghandog sa Diyos.
Ikalawa, ang kautusan tungkol sa pangangalunya. Para kay Jesus, sino mang tumingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nagkasala na ng pangangalunya. Wika niya sa verse twenty-seven, narinig ninyong sinabi, huwag kang mangangalunya. Ngunit sinasabi ko sa inyo, ang sino mang tumingin sa isang babae ng may pagnanasa ay nangangalunya na sa babaeng iyon sa kanyang puso. Base sa utos na ito ni Jesus, napakaraming nagkakasala ng pangangalunya araw-araw. Napakahalaga kay Jesus ang nilalaman ng puso ng isang tao, sapagkat sa puso nag-uugat ang anumang ginagawa ng tao. Sa Biblia, ang puso ay kumakatawan hindi lamang sa emosyon, kundi maging sa kabuang pag-iisip ng tao. Sa Sermon sa Bundok, sinabi ni Jesus na pinagpala ang may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Binigyan diin din dito ni Jesus ang kahalaga, kahalagahan ng pagpapanatiling malinis ng buong pagkatao ng isang tao bilang nilikhang kawangis ng Diyos. Wika niya sa verses twenty-nine and thirty. Kung ang kanang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, tukitin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buo mong katawan ang itapon sa impyerno. Ito'y isang idiomatic expression na kung tawagin ay hyperbole, not to be taken literally, pero talagang exaggerated para bigyang kahalagahan ang pangangalaga sa katawan laban sa karumihan ng kasalanan. Wika ni Pablo sa unang Korinto sais disinuwebe, ang katawan ay hindi para sa imoralidad, sapagkat ito'y para sa paglilingkod sa Panginoon. Ikatlo, ang kautusan tungkol sa paghihiwalay. Noon, maaaring hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa kahit ano anumang kadahilanan, basta't siya'y magbibigay ng sulat ng pakikipaghiwalay.
Ngunit para kay Jesus, sino mang makipag-asawa sa babaeng hiniwalayan, maliban kung ang babae na huling nakikiapid ay nagkakasala ng pangangalunya. Ganito ang wika ni Jesus sa verses thirty-one and thirty-two. Sinabi rin naman, kapag makikipaghiwalay ang isang lalaki sa kanyang asawa, ito'y dapat niyang bigyan ng kasulatan ng paghihiwalay. Ngunit sinasabi ko sa inyo, kapag nakipaghiwalay ang isang lalaki sa kanyang asawa, maliban kung ito ay nakikiapid, itinutulak niya ang kanyang asawa sa pangangalunya. At sino mang makipag-asawa sa babaeng hiniwalayan ay nagkakasala rin ng pangangalunya. Ikaapat, ang kautusan tungkol sa panunumpa. Hindi naman ito tungkol sa panunumpa sa korte na naaayon sa batas. Ang ibinabawal ni Jesus ay ang personal na panunumpa na ipinanunumpa ang mga bagay na ginawa ng Diyos. Wika ni Jesus sa verses thirty-three to thirty-six, narinig din ninyong sinabi sa inyong mga ninuno, huwag kang susumpa ng walang katotohanan. Sa halip, tuparin mo ang iyong isinumpang panata sa Panginoon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong manunumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag ninyong sasabihin, saksi ko ang langit, sapagkat ito'y trono ng Diyos. O kaya'y saksi ko ang lupa, sapagkat ito'y kanyang tuntungan. Huwag din ninyong sasabihing saksi ko ang Jerusalem, sapagkat ito'y lungsod ng dakilang hari. Huwag mo ring ipanumpa ang iyong ulo, sapagkat ni isang buhok sa iyong ulo ay hindi mo kayang paputiin o paitimin. Kaya pala sinasabi nating, kaya pala kapag sinasabi nating, peks man, mamatay man ako, nagkakasala na tayo. Ang isang taong tapat sa kanyang sinasabi ay hindi na kailangang manumpa para lamang bigyang bigat ang katotohanan ng kanyang sinasabi. Wika ni Jesus sa verse thirty-seven, sabihin mo na lang na oo kung oo at hindi kung hindi, sapagkat ang anumang sumpang idaragdag dito ay buhat na sa masama. Huwag nating gagawing oo ang hindi at hindi ang oo. Kailangang lagi tayong maging tapat sa ating sinasabi nang hindi na kailangang sumumpa ng kung ano-ano.
Ikalima, ang kautusan tungkol sa paghihiganti. Nang panahong iyon, ang batas ay mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ibig sabihin, ang sino mang ginawa ng masama ay may karapatang gumanti. Pero para kay Jesus, walang sitwasyong katanggap-tanggap ang pagganti. Sa halip, kailangang habaan ng pasensya upang daigin ng mabuti ang masama. Wika ni Jesus sa verses thirty-nine and forty. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag kayong gumanti sa masamang tao. Kung sinampal ka sa kanang pisngi, iharap mo rin sa kanya ang kaliwa. Kung isakdal ka ninuman upang makuha ang iyong damit, ibigay mo ito sa kanya, pati ang iyong balabal. Ipinauubaya ng isang tagasunod ni Jesus ang pagganti sa Diyos. Wika sa Roma dose disinuwebe, mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Ikaanim, ang kautusan tungkol sa pag-ibig sa kaaway. Sa halip na kapuutan ng kaaway, ang utos ni Jesus ay mahalin ito. Wika niya sa verses forty-three and forty-four, narinig ninyong sinabi, ibigin mo ang iyong kapwa at kamuhian mo ang iyong kaaway. Ngunit ito naman ang sinasabi ko, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Ito'y panalangin para sa ikabubuti ng kaaway at hindi imprecatory prayer na isang panalangin para sa pagpaparusa ng Diyos sa isang kaaway. Tayo'y magiging mga tunay na anak ng Diyos kung mamahalin natin ang ating kaaway. Dahil mahal ng Diyos maging ang masasama, kailangan din nating mahalin ang ating mga kaaway. Tandaan, sundin natin ang kautusan bilang kapahayagan ng pag-ibig natin sa Diyos. Tayo'y manalangin.
O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa pagpapataas sa antas ng pagsunod sa kautusan. Kami susunod sa kautusan, hindi lamang para sa compliance, kundi para ipahayag ang aming pagmamahal sa iyo. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.